RMN.
RMN. Balitang Sports.
Balitang Sports.
Sa ating balitang sports, umarangkada ang NLEX Road Warriors sa fourth quarter para kunin ang 92-83 na panalo kontra Titan Ultra Giant Risers sa PBA Philippine Cup. Pinangunahan ni Robert Bolick ang laro na may 36 points, 10 assists at 5 rebounds, kabilang ang 17 clutch points sa final period. Nagbigay naman ng solid inside presence si JB Bayo na nagtala ng 20 points at 12 rebounds para sa isang matatag na double-double performance. Pinuri ni Coach Jong Uichico si Bolick bilang pillar ng kanilang opensa at depensa, isang tunay na floor general na kaya mag-take over at mag-distribute ng bola sa tamang pagkakataon. Sa panalo, umangat ang NLEX sa 6-2 record at muling umakyat sa League Summit, kasing talas ng momentum nila kasabay ng rain or shine sa standings.